So ngayong araw guys, ipapamigay ko na nga pala yung mga souvenir na binili ko sa Baguio. So yung binili ko nga palang strawberry guys ay 12 pieces. Dalawa nga lang pala yung amin dito at papamigay ko nga pala yung 10. Bibigyan ko nga rin pala sila ng tig-tig isang keychain. Wala nga pala masyadong budget kaya ito nga lang pala yung napamili ko. Pero guys, kahit ganito nga lang pala yung pinamigay ko ay tuwan-tuwa na sila. Hindi ko nga alam guys kung bakit sobra nila na-appreciate yung bigay ko. Yung una ko nga pala pinuntahan dito si Mama Dog. Pagkaabot ko nga pala, nag-thank you na agad. Tapos itong keychain nga pala guys ay ibibigay ko nga pala kay Kuya Dogs. Ganito nga pala yung mga gusto ni Kuya Dogs at kapag nakakita siya nito ay sobrang saya niya. Ewan ko nga guys kung bakit mahilig si Kuya Dogs sa ganyan. Next na pinuntahan ko nga pala guys ay si Mama Blue. Kapag nga pala wala akong pera, dito nga pala ako nangungutang. Kahit hindi nga pala siya bayaran, hindi siya magagalit. Kaya deserve niya mabigyan ng mga souvenir. Buti na lang talaga guys ay tulog siya. Kasi kapag gising siya, ma-high blood siya sa akin dahil sisingilin niya ako. Next naman guys, dito nga pala sa mga tito ko. Sila nga pala yung may-ari kay Betty. Yun nga pala yung e-bike ng Team Dugyot na palagi namin ginagamit. Kung hindi nga pala dahil kay Betty, siguro wala rin ako dito. Yung mga pinapamigay ko nga pala dito guys ay tigi-tigisa lang. Isang strawberry, isang keychain. So syempre guys, yung next na binigyan ko nga pala si Lolo. Dati nga palang pulis si Lolo at kung hindi nga pala dahil sa kanya, nasa lansangan na ako at naghihipak. Siya kasi yung nagpabait sa akin nung bata pa ako. Kaya minsan guys, kapag meron nga palang sobra, binibigyan ko nga pala siya ng baon. Napasok pa rin kasi sa school. Next na pinuntahan ko nga pala guys, dito naman sa bahay ng tito ko. Nagulat nga ako dahil biglang bumukas yung pintuan. Dati nga pala guys, kapag wala nga pala kaming ulam, dito yung takbuhan ko. Palagi kasi may lutong ulam dito kaya palagi ako dito nahingi. So ngayon naman guys, ipupunta nga pala ako kala Ityang Bunggan. Nung bata nga pala kami guys, dito nga pala yung takbuhan namin para mangutang. Sobrang bait nga pala nung nanay ni Ityang Bunggan dahil hindi nga pala kami sinisingil. Tsaka kapag uutang nga pala kami guys, ay hindi na nga pala nagtatanong. Kaya nakasurvive kami dahil din sa kanila. So after nga pala nito guys, ay pupunta na nga pala ako kala Boy Matyunurin tsaka kay Noknok Paputok. Sakto nga pala paglabas ko may dumadaang sidecar. Kaya sumakay na ako para pumunta dito sa dating paradahan ni Blooming. Wala na nga pala si Blooming at pinalit ko nga pala sa kanya itong si Ipot. Kaya ako nga pala pinalitan si Blooming kasi hindi na nga pala nagagamit. Tsaka limitado lang din kasi yung pwede niya mapuntahan. Eh dito nga pala kay Ipot, pwede ko na nga pala lakbayan buong mundo. So yun nga guys, nakakaparada nga pala ako dito ng walang bayad. Kaya bilang pagpapasalamat, nagbigay na ako ng souvenir. So si Ipot nga pala guys, 3 araw ko nga pala tong hindi nagamit. Kaya bago ko nga pala to pinaandar guys, ay nagantay muna ako ng 10 minutes. Kailangan daw painitin nyo lang guys bago gamitin. Wala nga pala akong alam sa motor kaya hindi ko alam kung totoo ba o hindi. So yung bahay nga pala ni Noknok tsaka ni Boy Machunori magkalayo sa amin. Kaya kailangan talaga magmotor o commute para makapunta sa kanila. So yun nga guys, nakalimutan ko nga pala silang sabihan na nakauwi na kami. Kaya hindi nila alam na mabibigyan sila ng strawberry ngayong araw. Natuwa nga ako sa reaction ni Noknok Paputok dahil nagulat talaga siya. Akala nga niya white lady, yun pala si Boy Skincare. So yun nga guys, katulad ko nga pala, hindi pa nakakatikim ng strawberry ang Team Dugyot. Kaya para nakatupad ako ng pangarap ngayon. Tapos yun nga guys, bigla nagka-problema si Ipot. Okay pa naman to kanina pero yung side mirror niya ay sira na. Eh malalayo pa naman dito yung mga paggawa ng motor. Kaya ko naman to gawin kaso wala nga pala akong tools. Kaya ayun, dumiretso na nga pala ako kala Boy Matyunuri. Nagulat nga ako guys dahil hindi ko pa tinatawag, lumabas na agad. Tapos tinanong agad ako kung ano nangyari sa side mirror ko. Hindi nga pala niya alam na bibigyan ko nga pala siya ng strawberry. Sinabi ko nga lang pala sa kanya na napadaan lang ako dito at nagpapatulong. Hindi nga pala nagdalawang isip, tinulungan niya na agad ako. Kaya nakaka-proud guys dahil may mga kaibigan nga pala akong kagaya niya. Bawi nga pala ako next time dahil kinapos nga pala ako sa budget.